So naikabit na natin to, nakalapat na to sa ating rotor. Ang problema ay hindi natin yan maipapasok. Ayan o. Ayan o. Ayan, kasi naka uh, uslito. Ayan, so hindi natin talaga yan maipapasok. So ang ginagawa ko niyan guys ay, so ayun guys no, uh, ulitin ko lang. So <clears throat> bago nyo ipasok to, ayan, kasi pa, kasya na kasi to eh. Ayan o. So make it sure na yung yung kanyang rubber dito ay hindi naka nakalabas. So gamit lang kayo ng ano, uh, huwag kayong gumamit ng uh, flat screwdriver kasi mabubutas yan eh. So gamit lang kayo ng eto, ganito, ayan. Ayan, di idiin nyo lang. Ayan. So ayan. Ayan. So ito lang yung babantayan nyo, baka umipit ano. Ayan. Guys, welcome back ulit sa ating channel. Bali papalitan natin siya ng dun sa kabilang gulong, napalitan na natin siya. So ito yung sa kabilang gulong. Ayan. Ito yung ano niya, uh, parang warning kasi manipis na yung ating brake pads. Ayan. Ayan, malapit na siya dito. Ayan, pati din to. Ito, parang ano din to. Ayan. Uh, malapit na siya dito. So, ito kasi yung tatama dun sa rotor natin dito kapag uh, napudpud na to. Ayan. So, tingnan nyo ang kapal ng ano. Ayan. So, Toyota Avanza. Bali, ito yung part number. Ayan. So, yan versus ito. Ayan. Ayan. Ah, tension niya, no. Ayan. Maglalagay lang ako niyan. Tapos, ayan. So, yan yung uh, best practice ko kapag nagtatanggal ako nito. Ayan. Tatanggal siya.
Tapos nalagyan ko lang ng tali. Ito. <clears throat> Eh, may ingay. So ito guys, nalagyan ko lang ng tali. Ayan. Mm-hmm. Tapos tinatali ko lang siya dito. So ayan guys, no, tinali ko lang para hindi ko na to tanggalin. Ayan. Tapos mamaya, syempre, nakausli to. Tapos makapal yung ating brake pads, yung bago. So ipopush natin yan mamaya. Meron tayong gagawin paano natin yan ipopush. So ito, tingnan natin. Ayan, manipis na rin to. Ayan, nipis na rin, oh. Ayan, so malapit na siya dito. Ayan, oh. Ayan. So dito, dito sa may bandang labas, ito yung kanyang indicator, yung plate na to. Ayan, itong plate na to, ito yung kanyang indicator. Ayan. Tapos dito naman sa loob, ayan. Ayan. Bali ang indicator niya dito ay ito. Ayan, ito indicator niya. Ayan, oh. So malapit na talaga siya, oh. So kung babiyahe kayo ng malayo-layo, mas maganda palitan nyo na. So kung titingnan nyo, ang laki ng difference, oh. Ayan. Ayan. So ganito guys, uh, sa ngayon, uh, hindi ko na lang to ikakabit ito. Kasi lagi naman akong nagche-check ng brake pads eh. Ayan. So monitor ko naman siya. So hindi ko na lang siya lalagyan ito. Pero nasa sa inyo yan, uh, pwede nyong lagyan ito. Ayan. Mm.
So naikabit na natin to, nakalapat na to sa ating rotor. Ang problema ay hindi natin yan maipapasok. Ayan o. Ayan o. Ayan, kasi naka uh, uslito. Ayan, so hindi natin talaga yan maipapasok. So ang ginagawa ko niyan guys ay ayan, ay. So gumagamit ako nito. Ayan. So So ito guys, naka-center lang yan para balance yung kanyang pag-push, no. Ayan, medyo ano pa. Push pa natin to ng konti. Ayan. Ayan. So naipasok na natin siya. Ayan. So ito lang yung babantayan nyo, baka umipit ano. Ayan. So ayun guys, no, uh, ulitin ko lang. So <clears throat> bago nyo ipasok to, ayan, kasi pa, kasya na kasi to eh. Ayan oh. So make it sure na yung yung kanyang rubber dito ay hindi naka nakalabas. So gamit lang kayo ng ano, uh, huwag kayong gumamit ng uh, flat screwdriver kasi mabubutas yan eh. So gamit lang kayo ng eto, ganito, ayan. Ayan, di idiin nyo lang. Ayan. So ayan. So hindi nakalabas yung rubber niya. So ayan. Pwede na. Ayan. Tapos ito, nakaganyan yan. Tapos Ayan. Okay na higpit niyan kasi naibalik na natin siya. Ayan o. Ayan. So, kabit na natin ito guys. So, higpitan ko na lang to, ayos na.